Liham Pastoral ngayong araw ng Biyernes, ikalabing siyam ng Setyembre, bago ang Setyembre twenty-one ng dalawang libo't dalawampu't lima. Panawagan para sa ating mga kababayan na mga Pilipino sa buong mundo, lalo't sa Luzon, Visayas at Mindanao, upang magsama-sama ang tatlumpu't isang milyong Pilipino na nandigan upang iboto ang Pangulong Bongbong Marcos Junior na napili ng Diyos sa naging propesiya sa bansa taon dalawang libo't dalawampu't dalawa. Ang panawagang ito bilang namumuhay ngayon ng isang monghe sa Kapangan, Benguet para magtayo ng monasteryo sa bahay dalanginan ng Diyos, ang Deus Caritas Est Monastery, A Contemplative Life of the Ordained, sa Kapangan, Benguet, bilang saksi ng Panginoong Hesukristo ng kanyang muling pagkabuhay sa loob ng banal na misa na naganap sa Foiano, Verona, Italia, taon isang libo siyam na raan siyamnapu't isa hanggang isang libo siyam na raan siyamnapu't dalawa, bago ang dakilang jubileo dalawang libo ng kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo, ay tunay at totoo ng tungkol at bakit nagpakita ang mahal na Birheng Maria sa Medjugorje sa mga bisyonaryo ng ikadalawamput apat ng Hunyo isang libo siyam na raan walumpu't isa. Kung kaya't ang tunay na Our Lady of Peace ay ang Medjugorje Apparitions at hindi ang EDSA Shrine ng Our Lady of Peace ng panahon ng People Power Revolution of nineteen eighty-six ng ikadalawamput lima ng Pebrero isang libo siyam na raan walumpu't anim. Kaya't ang International Concert of Love Tour twenty twenty-five with a Cause ngayong taon ng ikatlong misteryo ng liwanag, ang pagpapahayag ng paghahari ng Diyos ay tunay at totoo upang sampalatayanan ngayong taon ng dakilang jubileo ng pag-asa para sa aking mga kapatid na obispo at pari sa Pilipinas. Matapos ang inyong lingkod ay magkumpisal sa dating Arsobispo ng Maynila, Late Eminence Jaime Cardinal Sindidi ng taon dalawang libo't dalawa pagkatapos ng panibagong EDSA dos ng People Power Revolution ng taon dalawang libo't isa. Kaya't huwag na tayong paninlang sa mga hakbang ng People Power Revolution na nakadalawang ulit na, kaya hindi na tayo papayag at kung sila ay marunong magsalita ng tama na.
Ang mga bumoto ng tatlumpu't isang milyong Pilipino ay dapat manindigan na magsalita ng tama na ang inyong pagkilos na walang tamang proseso ng batas upang litisin ang mga may sala at bigyan ng kaukulang parusa ang mga magnanakaw na talagang nagkasala sa batas. Pagkat hindi kinalulugdan ng Diyos ang pagkilos ng mga tao ng puwersahan at walang batayan upang maipagtanggol ng bawat isa ayon sa batas ang kanilang dignidad kung nagkasala sila sa batas. Kapag walang tamang proseso, nangangahulugan lamang na hindi makatarungan ang hatol ng taong bayan upang mapanagot ang tunay na may sala. Ang propesiya sa bansa taon dalawang libo't dalawampu't dalawa ng ikasyam ng Mayo dalawang libo't dalawampu't dalawa sa pambansa at lokal na halalan ang pinakamabisa na pagluklok sa ating mga lider ng bansa na kinalulugdan ng Diyos kung ito ang dapat pagtuunan ng mga Pilipino ng pansin at ng iba't ibang partido politikal ng bansa ng ayon sa saligang batas. Tama na, hindi na kailangan ng People Power Revolution at magbalik sa EDSA pagkat ang propesiya ng EDSA one at EDSA two ng nineteen eighty-six at two thousand one ay dapat kalimutan na ng mga Pilipino at hindi hayaan ng iba't ibang lider at ng mga bansa, ng estado man o simbahan ang ganitong pagkilos pagkat naandyan na ang mga batas at mga dapat sundin ng lahat ng tao upang bigyan ng pansin at palitan ang batas kung hindi na ayon sa kasalukuyang panahon. Kaya kanino tayo maninindigan sa lahat ng mga panawagan ng iba't ibang grupo ngayong darating na ikadalawamput isa ng Setyembre dalawang libo't dalawampu't lima? Ito man ay layuning politikal o pansariling kapakanan o pang pagkahagaman sa posisyon sa pamahalaan na sinasamantala ang pagkakataon ng flood control project sa mga katiwalian. Bakit wala ba tayong mga batas at hukom na dapat natin pagtuunan ng pansin tulad ng Korte Suprema ng bansa at mga sangay ng ating hustisya? Ito ang hirap sa ating mga Pilipino na kapag hindi kaalyado at ibang partido politikal ang umupo sa pwesto ayon sa batas at grasya ng pambansang halalan na dapat suportahan sa anumang hakbang ang ginagawa, ay bagkus naghihintay ng magkamali at kukuha ng mga taong maimpluwensya para lapitan at nang hindi makakilos ang mga nakaupo na pinili ng taong bayan.
Dapat mulat din tayo bakit naghihirap ang bansa, hindi lamang sa katiwalian kundi sa ating pakikiisa sa pamahalaan upang lumago at sabay-sabay na umunlad ang bayan at mga mamamayan. Kaya ngayong araw na ito, simula ng iba't ibang simula, simula ng iba't ibang leader ng bansa, ang, pag, ang paggising sa lahat ng tatlumpu't isang milyong Pilipino, kasama na ang ibang Pilipino sa iba't ibang bansa na bumoto sa ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior bilang pinili at hinirang ng Diyos upang ating ipagsigawan sa buong mundo ang kapangyarihan ng Diyos sa tunay na pagpili ng kanyang leader sa bansang Pilipinas ayon sa propesiya taon dalawang libo't dalawampu't dalawa. Halina't ating suportahan ang ating pamahalaan sa mga taong hangad ay kaguluhan at pagpababagsak sa pamahalaan at hindi sa dapat na managot ng ayon sa batas ang mga taong sangkot sa flood control projects at sa O V P budget ng dating edukasyon. Kaya't nananawagan ang Diyos sa lahat ng mga Pilipino na ipagtanggol ang totoo at tama sa kanyang kalooban, na managot ang mga tiwali sa pamahalaan ng ayon sa proseso ng batas at hindi sa kanilang panawagan na sala sa tunay na batas at grasya na ipinagkaloob ng Diyos sa bawat tao bilang dignidad ng ating mga sarili upang mabigyan ng kaukulang hustisya ng naaayon sa batas at hindi ng People Power Revolution upang bumalik sa EDSA. Amen.